Mamshi, isang maligayang maligayang Happy New Year mga kaumamshi. Panibagong taon, panibagong araw na naman ang ating haharapin ngayon twenty twenty-one. Kaya sa twenty twenty, bye.
Ay pasok
Sana maganda na ang araw ng twenty twenty-one. Wala nang pandemic, wala nang gulo, wala nang ano, something. Ayan mga kamamshi, konting maliit na handa o malaki, marami.
kaya ang
Importante, walang sakit ng ating pamilya. Ang importante, sama-sama tayo.
tayo.
Maliligo muna ako and mag-aayos para sa aming handa. Tutulungan ko muna si Mama. Ay mga kamamshi, busy kami ngayon ni Mama sa pagluluto. And yan.
Naman kasi gusto mo alak agad.
Ayan, ito pamangkin ko.
Wala ano.
Ayan. Ayan mga kamamshi, yan po ang munti namin handa. Konti lang po pero masaya. At least sama-sama kaming pamilya sa araw ng bagong taon na to. Ayan, hotdog lang aming handa and manok. Ayan, manok lang. Say hi, Ma. Ayan si Mother. Nagluluto ng aming handa and konting prutas lang. Ayan. Wala man sa dami o sa konti ng handa, at least meron kami salo-salo ngayong bagong taon. Taste, nasty, ay nasty tasty. Ayan, konti lang po. Ayan. Hi, say hi, Nag. Hi, te. Hi. May kita ka sa vlog. Ayan, ayan ang family ko. Ayan. Mga kamag-anak ko. Nandito sila ngayon mag-New Year. Ayan si Mama, busy sa pagluluto ng handa. Ayan. Yeah. Kaya ngayon mga kaumamshi, hintayin nyo po mamayang alas dose, magsama-sama po tayong mag-count, mag-countdown. Ay mga kaumamshi, ayan, konting simpleng handa lang. Kon ayan, di naman gano'n kami ganong naghanda dahil wala naman kami ganong, wala yung papa ko, nasa probinsya.
Ma, mangkok maliit.
Eh, kami lang magkakapatid, kapatid kong isa nasa Rizal. Kaya konti lang hinanda namin, kami-kami lang kasi. Welcome to twenty twenty-one! Ayan, konting minuto na lang, masasaksiyan na natin ang pagpasok ng twenty twenty-one. Ay mga kamamshi, hintay na lang po natin. Ayan, ilan na lang, ayan na. eleven fifty-eight na po mga kaumamshi, konting hintay na lang, twenty twenty-one. Goodbye twenty twenty, bye! Alis na, alis! Dito sa mundo! Dami mo na napurwisyo, yan. Mga kamamshi, yan. Ano, sige, magmura ka vlog to.
Ano? Sino? Ah? Sino?
<laughs> <laughs> Ayan, oh, di ba?
Happy New Year!
<laughs> Ayan, oh.
Hoy!
Oo, lalabas ako doon. Ayan.
Happy New Year! Pa rin ako!
Ayan. Ayan na! Isang minuto na lang, guys! New Year na! Ayan. Ayan na. Ayan, pizza ko. Oh, pak, oh. Ka, oh, pak. Oh, mga pizza ko.
Hi! Happy New Year!
<laughs> Ayan na. Isang minuto na lang. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, wala pa, two, two and a half, two kalahati. Ay! Ayan na, wala pa. Ayan guys, mga kamamshi. Ayan na. Ayan na. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Happy New Year! Wow! Happy New Year mga kamamshi! Ayan! Isang maligaya, maligaya, maligaya! Happy New Year! Ayan! Thank you so much! Sana wala ng pandemic and ayan! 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 Oh, Happy New Year! Happy New Year mga kaumamshi! Ayan! Bye twenty twenty! Welcome twenty twenty-one! Hi! Sana maging maayos ang ating mundo. Bye COVID nineteen! Ayan! Saya-saya naman mga kaumamshi! New Year po! Happy New Year! Ay, oh, ang ganda niya guys! So much! Happy New Year! Ayan, lalabas na tayo! Ayan, lalabas tayo guys! Mga kamamshi, lalabas tayo! Tumatakbo na ako! Yes! Ayan, Happy New Year, Tishol! <laughs> Happy New Year! Happy New Year! Yan, si Ate Lucy, Happy New Year! Hello! Happy New Year! <laughs> Say hi, vlog! <laughs> Ayun o. Bye, Beg! Happy New Year! <laughs> Say hi! Ayan! <laughs> Ayan. Di ba, oh. Si Judy. <laughs> Ano, Day? Happy New Year. Ay, Ate Liz, Happy New Year. Oy, Happy New Year. Ay. <laughs> Happy New Year. Happy New Year. Ay, Happy New Year. Ay. Sige na. Sige na. Ah, sige. Happy New Year. <laughs> Happy New Year! Say hi! Ay, oh my G! Yan! Oh, yan!
Makikita ka na sa YouTube.
<laughs> May kita ka sa YouTube channel! Ayan! Dito tayo! <laughs>
Happy New Year!
Yes! Happy New Year po! Ayan! Yan, Beb! Happy New Year! Say hi! <laughs> Say hi! <laughs> Say hi, vlog! Hi, Ate Jack! Happy New Year! <laughs>
Happy New Year!
Say hi sa vlog! Hi! May kita kaya! <laughs> Eh, edit pa naman to! Ay! <laughs> Ano, wala pa papakagol sa libo dito? <laughs> Yes! <laughs> Opo, oo, oh, sige, say hi vlog.
Talon, omang, talon!
Oh, tumalong ka ngayon. Ayan.
Makikita si Lenny sa YouTube, artista ka na.
<laughs>
Dahil palasingin mo nga mama mo. Happy New Year sa inyo!
Ayun. Maligayang maligayang Happy New Year. Kung gusto nyo yung aking vlog, huwag po kalimutan i-like, i-share, and comment down below. Ayan guys, etong tita ko yan. Kaya sa susunod na vlog na lang guys. Bye!